Dito nga pala may ibon na yan. Diyan, may ibon yan. Ang cute. Ayun, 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 ayun. Ang cute. Wow. Yan nagawa ang pakaltot.
Hindi.
Ano ganyan?
Hindi pa mala nakakaligo.
At
Ay!
Ano ho yan?
Yang
arroz caldo. Ano?
Oh, arroz caldo!
Nakalimutan. Nakalimutan.
Nakalimutan ko na yan ay.
Okay, so habang inaayos pa ni Dexter yung ano, pakaltog. Ayan.
Utoy, pasang ka na naman. Ano naman ang babanatan mo ngayon?
Hello po. Manonood tayo ng mga artista, mga batang artista. Titignan natin ang kanilang galing. Mga bata nagwa-workshop dito sa kaibigan ko si Chavit. Ayan na, nandito na sila. So, yun. <laughs> Tara.
Mga future artist.
Ayan, so tatanungin natin si Chavit. Ito po ibinibigay niya ng libre.
Na,
Ito. Di ba libre tayo?
ah, yes.
Parang ano lang. Oo. So, ilang taon na to?
32. Since 1993.
32 years. Imagine mo, di ba?
Oo, 32 years na.
Talagang passion lang talaga.
Na, ano, pang 16 ito, pang 16 time.
Oo.
Hindi naman, may mga taga iba't ibang bayan, barangay.
So mga taga rito lang talaga? Ah, talaga? So parang ano talaga, mula sa kanyang puso na gusto lang niyang ilabas yung kanyang galing sa pagtuturo tungkol sa teatro para sa mga bata, na parang regalo talaga niya sa community.
To perform,
Ay nako, darling. So ngayon meron silang mga modeling, meron silang acting, dancing, singing, and everything.
sing, dancing, singing.
Nakapanood ako ng isang beses ng kanilang recital.
Ayun.
Di ba maganda?
Sa June 6 ang recital ulit.
Ah, June 6 pa.
Ayan, oo.
Okay. So sabi ko sa kanya, gagawa kami mamaya ng isang dialogue na pwede sa mga bata. Tapos titignan natin ang kanilang mga emotion para, syempre, makita na rin natin ang bunga ng pagtuturo natin kaibigan si Chavez Zulueta na talagang isang awardee dito sa Oriental Mindoro pagdating sa larangan ng teatro. Tama ba ga?
Yes, performing arts.
At kultura, performing arts. Ayun. Excited na ako!
Okay, so papunta po tayo sa sagingan. Sa napakalaking sagingan na pagmamayari ng kaibigan natin si Chavit. Ayan! Kanilang magkakapatid yun. Kanilang pamilya pala. Nakapunta na ako dyan, siguro mga 2 years ago. Ngayon, papunta ulit kami dyan kasi merong pasandal. Pasandal nga ba ang tawag?
Oo, di ko alam kung bakit pasandal ang tawag doon.
Oo. Bakit nga ba pasandal?
Di ko alam.
Ngayon ay may mga konting ano yan eh. May mga konting, may sayaw, di ba? May rasol. Tapos ay may mga, tanda ko nung bata ako eh. So hanggang ngayon pala, ganun pa rin. May konting salo-salo. Kalimitan, mga kakanin, mga ganun-ganon. Ngayon, meron daw lulutuin na. Ang pangalan ay...
Hindi ko sure ako may pakaltot. <laughs> Sabi ko kahapon mag ganon, eh awan ko kung hindi ka mo sa akin ng pambili ng asukal.
Ah, ayun. So baka daw may pakaltot. Ha? Ano man yung pakaltot? <laughs> Ang puti ko. Ang pakaltot pala, nakita ko, oo.
Nakakain na kayo noon. Ito lang ang term sa amin.
Nakita ko yung pala yung saging na ginataan, na manipis ang gayat. So hindi ko lang kung ano pang pwedeng idagdag doon. Baka naman,
May pinakbo, yun ang pinakbo at saka sinugnog.
oh, may pinagrupa at may sinugnot, pare-pareho lang ano.
Yun.
Yun na yun, oh.
Oo.
At kumbaga sa atin sa Tagalog talaga, ay di parang ginataang saging na parang medyo iba-iba lang ang gayat, na hilaw, na manipis.
Nahilaw.
Yun. Ayan.
Walang kung saan ang ano
Simula dito, inyo na yan. Parang inyo na yan, ano?
Sabihin na eh.
Kaya nga. Inyo na to, darling, ano? Itong lugar na ito.
Ay, ito talaga, meron tanim na ano eh, San Francisco.
Kaganda sa mata eh.
Dito sa mata ng San Francisco, ano?
Oo. Hindi yung mismo yung lahat na yan sa akin. San Francisco, Bukid. Di ba, no? Kasarap sa mata. Kaganda-gandang tingnan. Ayan na! Tanda ko yan. Kung may mga pako-pako nga dyan.
Ito, napanood ko yun eh, namako kayo dito.
Oo, nag-fashion show kami dito.
Parang nagpunta na kayo dati dito.
Okay, so napunta na kami rito. Dati fashion show kami rito.
Oo.
Ang ganda, oh. Lalo na din sa part na to, oh.
Oo.
Di ba? Sarap rumampa. So papunta tayo rito, titingnan natin kung paano niluluto yung pakaltot nila.
Pakaltot.
Baka meron pang iba.
Ayun, oh.
Aba, nagkasayo ng nanay, oh. Tinan mo. Magandang hapon na, oh!
Ay po si Robatology.
Maganda pa kayo sa hapon.
Ay, papasyal kami din eh.
Tsura namin, my God! Wow naman!
Wow!
Wow, yan nagawa ang pakaltot.
Hindi.
Ano ganyan?
Hindi pa mala nakakaligo.
At
Ay!
Ano ho yan?
Yang...
aros kaldo. Ano?
Oh, arroz caldo!
Nakalimutan. Nakalimutan.
Nakalimutan ko ano yan ay.
Sopas!
Sopas! Ang sabaw ng sopas.
Tahiya.
Ah, sopas pala, are.
Oh, yan, are yung ano.
Yes. Arroz caldo.
Arroz calme.
Itong malilimutan niyo ang pangalan
Oh,
Ah, ay talaga namang nagbabantay.
ninyo.
sarap nga daw yan eh.
<laughs> Pag natikman ninyo.
Malilimutan daw ang pangalan.
Ato Kuya Nilo?
Malilimutan daw ang pangalan ni kapag natikman niyo. Kaya bang din ano.
<laughs>
<laughs> Nanay, sayo kayo na sayo kanina. Ba't hindi kayo? Ba't nawala niyo
Ay!
Ba't hindi kayo bumanat ngayon?
ngayon? Aba, banat kayo ngayon.
Ay, hindi! Gawa nga ng...
Banat!
Naloy-loy.
Ay, oh!
Ay!
Naloy-loy. <laughs>
Naloy-loy.
Lumaylo. Kubol? Kubol ba ga? Eh, saan nalagay ang kubol?
Kubulo. Ay, dyan o, sa ano, bali kanila, sila naman yung may-ari dyan o, sa may evacuation dyan, sa merong ano, sa may mga kupras.
So yung sinasabi mo mga masusonda na yung performers, dito rin nga yan.
Adult, ano, iba't iba kung saan saan ang galing dito sa aming barangay.
Ay, pero dito mga bata ho ito.
Hindi,
Mga senior, yung
Ang mga senior na nga.
senior.
sa kanya din, mga
Ayaw kasi na pagkaisahan na ano, gusto daw nila sumayaw ulit, <laughs> kaya sila.
Wow. Ay, anong oras ba kayong sayo na yun?
Ay maya-maya pa, alas
alas 6 pa ang ganap
Mga 5, mga
5,
nun ho.
alas 6 pa.
Oo, alas 6 pa yun,
5:30,
Kaya nga ho, ay di, baka makuhanan pa rin namin.
paggabi.
5:30 pang libot yung procession.
Oo, 5:30. Makukuha na namin. Oo. At may ano naman.
Tayo talaga din lang naman kayo eh.
Tama nga naman. O, sa sige ho! Kita-kits mamaya!
Oho.
Ano ba sa'yo? Yung Mirasol, yung ganun.
Konsehal!
Si Konsihal.
Ayan, ang nagbablog.
Mirasol. Yun nga ba gayon?
Si Konsihal.
Alam aming konsehal. <laughs>
Ah, maganda nga po na ho.
Matubig ho eh.
Yung gayong Mirasol, ay namukat-kat. Yun nga, ano.
Oh, yun nga yun ho.
Iba ang tono dito.
Ah, yun pala naman.
Dito ang tono ay Mirasol ay namukadkad.
At iba-iba nga palang tono niya na.
Iba di ba ang tono?
Sa amin ay itong bulaklak na alay
Ang kato...
Ay, alay naman.
naman. Ay, alay naman
Alay yun.
Ay, alay.
yan.
Ah, iba pa yung alay sa Mirasol?
Ay, iba pa yan. Oo.
Oo.
Tawag doon yung...
Meron kami mamayang alay pa ulit.
Nag-aalay lang sila ng bulaklak. Sila naman, eh, panabog ng bulaklak.
Ay dito, tanan-tanan Lirio.
Oh, yun. Tsaka sinasabog nila yung bulaklak.
O, meron may tantanan leryo, merong alay, merong sabog na bulaklak.
Lahat kami pigayon.
Sana na sinserias. Mga ganun.
Wala kami sabog na kuhong na bulaklak yon.
Ay, wala.
Sa Calapan may gayon.
Sa bukid, sa mga bukid eh, natusunod pa yung mga tradisyon, sa bayan, hindi na eh, no?
Sa bahay na, hindi, parang meron pa rin.
Meron pa din. Sa lalo
Meron pa din.
Meron pa rin kaya pabonggahan na, mga arko, di ba?
meron.
Oh, init. Nandyan na daw.
Para mga bahay-bahay na.
Nandyan na.
So ito yung kanilang tuklong na gagawin mamaya. Ito.
Para maliit, arko yatang abot.
Tan, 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 10 asusena. Asusena. Kahit ano ka dyan.
Pirasol.
Ito naman kanilang bahay. Bahay gano'n nila.
Ng kanyang tatay daw, tatay niya.
Ah, bahay ng tatay niya.
Oo, ay.
Ito. Ay, talaga mga lumang ano, oh.
Luma na.
Mga alaala.
Balustre tawag niya, balustre.
Mga alaala ng kahapon, oh. Mga 19 ano pa kaya ito, lapitan mo?
Oh?
Ay, balustre yan, mga sinaunang ano.
Oh my kaganda oh. Mga ano to, mga
Para ka nahimas ng kanya eh.
80s. Ah, mga 70 siguro yun ba? Mga 70. Ay! May kuprasan!
May kuprasan pa, oh. Eh, sinasabi nyo, kita, kadami palang nyug, diyan.
Kaganda na. Magkano naman bentahan ng kopras ngayon? Ah?
50. Ay, ang tapang ng manok, sinabong yung aso.
Hinabol ng aso yun, hinahabol ng aso.
Ang tapang nung sinabong.
Ay, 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 ay!
Eh, magkano ang kupras?
Dito ang huwag kayo magbibiruan.
Oh.
Dito, ano, layo-layo kayo.
Oh.
<laughs> Ang tulis ano?
Ay, pag nadapa din, eh, talagang butas ang
Di ba dyan sa ganyan namatay si
Wala na, butas talaga.
tiyan mo dyan.
ano, yung sa ano, sa anong pelikula yon? Ay, hindi pala ganito. Sa Lukyadan pala.
Sobrang talas, oh.
Walang Lukyadan, ano?
Oh, ay, ako'y matagal nang wala sa bukid. Ay, para sa ang kopras ba kaya ng mga ginagawa mula sa kopras?
Mantika, oil.
Ay, gusto ko yung sabon, shampoo.
Cooking oil, sabon, shampoo, candy kaya?
Marami.
Oo, meron siguro.
Candy rin, ano siguro?
Coconut oil.
Kumuha tayo ng isa, tingnan natin ang kanyang close-up appearance. Ayan po mga kaibigan.
Nakakain din yan.
Oh, itong hilaw na ganito?
Nunguya yung kupras eh.
Oo, nung bata kami.
<laughs>
Oo.
<laughs> Dinadayo na.
Oo.
Alam mo, nung bata kami, galing dito ang ano, galing dito ang mga yung mga nyog.
Kinukunguya ang kupras.
Dito bibiyakin, dadalhin doon sa amin. Di unahan kami doon sa tubo. Di unahan kami ano, yung pala iniiya na ba ito? <laughs>
<laughs>
Ay, nasa na si tatay, pasampol! Nung paano pag ano na re?
Oh, ano?
Pag, marami na nakakamiss sa ganito. Eh, kung paano ka binubuksan yung nyug dito? Paano nga ito kinakain na ano? Hindi man kayod ang tawag doon eh.
Sino marunong magaling eh?
Anong tawag sa gayon?
Eh, subukan ni Chito.
Kaya mo?
Okay.
Nga.
Ay!
Ako, subukan ko din.
Ah, bongga, marunong ka talaga?
Ako.
Lumaki dito sa bako.
Dati?
Sabo.
Oo. Taga rito rin yan dati.
Parang mali pa nga yata ako.
Pagtingin ko, dugo na ang kamay. <laughs>
Hindi ko talaga, ilang hindi ko talaga, ano, mas marunong ko yung maglukyad kaysa ganyan, hindi ko kaya.
Nakalimutan ko na. Dati kasi kahoy yung gamit dati.
Pero sa totoo lang, ang ganda sa mata ng ganitong mga imahe. Oo, sarap balikan ng kabataan talaga doon sa mga bahay ng lolo ko.
Kaya lumaki kami ng ganun, yung magkakaya at pagkakaob ng ano, ng yan, ganyan.
Ha?
So, oo, yung sa umaga, igagaya mo siya.
Bao, bao.
Sa hapon, itataob.
Tataob.
Tapos yung doon kami naglalaro sa mga iba-ibabaw ng ano, pag sa hapon, naglalaro kami sa ibabaw ng mga nyog.
Bao.
Tapos, yeah,
Ay, pag gumawa kami ng horror film, ha, dito kami mag-shoot, maghahabol lang kami rito. Habulin mo ko dahil sa taga ka. Habulin mo kami ng taga.
Ay, abulin kita ng ano, ng dusong. <laughs>
Ganyan. Tinatsubong.
Abulin kita ng kami tamo, abulin.
Tinatsubong. Ah, wag naman, utoy.
Kami tamo hindi ako buhatin ko kunyari yun.
Ay, naku, hindi.
Bubuhatin ko kunyari.
Ah, tumigil ka.
Ito pala na nga.
Ay, ang daming CCTV, ang dami, oh.
CCTV, eh, no?
Isa, oh. Isa.
Sa.
Okay.
Okay.
Dalawa.
Dalawa.
Ayun.
Okay.
Ayos. Tatlo.
Lo, apat.
Ah, dami ah!
Mo pa?
Yun. Naghihiram ng kayo daan si Chabet.
Papa kayo daw, Papa daw. With gata. Gata.
Ay, Chabet, anong drinks ang gusto mo? Tigi-tigi sa tayo. Pili na ko dyan, pili.
Ah, wala. Hindi ako nagsasoft drinks.
Hindi ko nakita. <laughs> May dalang nyo ka dito ipapakayod.
Ay, bibidyo ka daw.
Ayun.
Eh, bibidyo ka nga!
Ayun, so dadaanan natin siya mamaya. Mga bata, ipadadala ko na rin.
Ay, doon meron.
Ha? Ah, meron ng drinks na.
Meron doon soft drinks.
So sige, okay, ikaw anong kuha ng kahit ano din eh.
Pwedeng bilhin. Ayan, ayoko na.
Ay, wala silang tubig. Wala kayong tubig, darling.
Ayun o, sinalim ito.
Ayun, nasa ilalim.
Ay. Okay. Yung kayod, darling, magkano ba sa kayod?
30 lang.
30, okay.
Apat na eh.
Apat yan.
Magagiging 30. 40.
40, okay, okay.
Gano'n kaya?
Yan, yung inumin sa bao.
Ala, wala.
Oo, wala. Wala.
Alin mo? Walang ano, walang sabaw, eh, meron.
Maliit.
Yung tubo, hinahanap niya.
At tubo, tubo.
Andyan sa kabila. Maliit.
Ayun, maliit.
Pag nga walang tubo, ano?
Ay, maliit eh.
Ayun. Ayun lang.
Matagal naman nakakita ng tubo.
Tubo, tubo. Tubo.
Tubo ba ka? Ang tawag namin yan ay tubo.
Tubo.
Tubo yung sugar cane yun.
Tunay? Saan ka naman na-experience ng ganito?
Sugar cane. Kaya, nagbalat na ng saging. Yung pala, maninipis pa lang gayat nun.
Kayo go yung ano, nag-vlog, nag-video nung kami nagluto ng puso.
Oo, oh, yan, sila ho.
Ah, kaya yan. Ah, ano ang pangalan nga nung inyong ano?
Robatology.
Yun na nga. Ah, yun na nga.
Yung kawayan, may nakitang pugad.
Oo nga ay.
Ay, may inakay, oh.
Oo nga ay sa... Nga nga kaya, nga nga nga.
Nga nga, oh. Ik, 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 ik.
Ay, aray ko ah.
Kaya, tama-tama, kalahating kilo.
Kulang dyan. Ah, di kalahati lang.
May dalang pagkain eh, oh.
May dala? Saan?
Ayun. Medyo nakapatong sa kuha.
Ay, may dalang ano, may dalang pagkain. Daplis ng matabas.
Dadala kayo ng malaking lalagyan para rin may uwi.
Kami nakasukal ang nagkulang. Ayan, sa pinadala ko na kay Chito. At kami pabayan muna. Kasi mga ano pa yon, mga isang oras kami babalik. Para makita natin ang kabuuan ng
Sinasabi nila ang Pakaltok.
pakaltot. Pakaltog baga.
Pakaltot daw eh. Diba, sari-sari mga tawag. Hindi ko alam mga tawag. Dami-daming tawag eh.
Ang dami nga hindi.
Yun ay hilaw na saging na ginait na maninipis.
Yun ang pinagkaiba naman yung hilaw. Ano?
Oo, oh, yun ang pinagkaiba hilaw. Yung sa yung sa atin naman ay hinog.
Pero parang ginatang saging din Oo nga.
Sa ating mga Tagalog.
Yung ano nga lang, hilaw at hinog lang pinagkatalo. At saka yung gayat na manipis.
Ito, nakasalang na.
Ano nakasalang na alin?
Yung luluto eh.
Sige, Oo.
Ah, talaga? Sige, kuha na natin. Nakasalang na raw, kuha na natin. Dito nga pala may ibon yan. Diyan, mga ibon yan. Ang cute. Ay, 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 ang cute. Ay, Diyos ko.
Gutom.
Gutom. Di pa nakakapangilabot yung miracle of life. <laughs> Baka tento ko ng ina. Ayan na, so hinahalo na mga kaibigan.
Hinahalo na.
Halo na, para pag nag-viral, <laughs> meron ako.
Ang gataho niya, susunod ang gata niyan.
Opo, para lumambot.
Ano nga na, pakatog?
Pakaltot.
Pakaltog. Pakaltot. Pinangot.
Ano ha?
Binakol.
Panakro.
Ayun, dami-dami sinasabi.
Ano ka naman, Ari? Ano ga, ho?
Pinakro.
Ano ka talaga tunay? Pinakro.
Pinakro. Ano?
Pinakro.
Pinakro.
Ano kayo yung nilahok ngayon? Asin.
Asin.
Ah, may konting asin.
Asin, para malas. Taga saan ka kaya?
Taga ano ho kami, Kalapandaang.
Grabe usok.
Nakihalo-halo na rin ako eh.
<laughs> Nakihalo na.
Nakihalo na rin.
Manipis pala talaga ang ano.
Oo, manipis ang gayat.
Ano lang.
Saglit lang pa na.
Menelo!
Ha? Ayan, so inihanda nila mga kailangan. May mga tinapay.
Sopas-sopas.
Sopas ready na.
May helmet pa.
May ano pa, may luluto pang sutangon. Ah, pansit.
Pansit pa po.
May marami nga yan, oh. At may handa pang bata.
Naku, kung nun sanang last year kayo pumunta, eh, sa ganda ng aming gayak ng ano, eh, wala laang ano, wala laang hong dumating na mananayaw.
Ganda ho ng aming arko.
Ah, wala.
Wala ho.
Ay, bakit walang dumating? Hindi kayo nag-invite? Ah, ibig sabihin eh.
Wala hong dumating kasi si Konsal Chavit ay walat nasa Maynila.
Umulan.
Ay, sayang ang preparasyon, ano?
Ay walang nag-intindi sa libot.
Ay, sus Maria.
Ay, sayang ang preparation niyo pala, ano?
Oo. Ang ganda. Ang ganda.
Umaga pa'y nagagawa na. Ganitong oras ay tuloy pa rin ang gawa.
Pakita mo yung ano, yung...
Dali, hanapin ko yung arko namin.
Hoy, wala nang tubig!
Hindi pagkatapos ito, ay ano nang sunod na, ano?
Gata uling una.
Gata ulit, ano?
Agata uli. Ay, ito'y gatang una na nga, hindi wala nang gatang dos.
Gatang dos ito. Gatang una, wala pa.
Yung padalawang gata, ito yung una ang final.
Ah, ayun, sa mga, nauna yung pangalawang gata.
Oo.
Pagkatapos, yan pa ibubudbud dyan, wala na. Yun na yun.
Sugar.
Sukal.
Asukal na lang. Ah, okay.
Ah.
So, paano talaga?
Para palang panot siyang saging.
Yan, ganun.
Ayun na, yun na.
Oh, yun na, oh. Yun. Oh, no.
Yun na.
Yun, oh.
Ayun ang ano.
Ay, puting-puti eh. Yun.
Mapawis ako. Ikaw nga na ba?
I love. Kayo ka magjowa?
<laughs> Jowa mo.
Tawa ko.
Abay talagang love pang to.
Ah.
English talaga eh.
<laughs> Nalab pa rin eh.
Love ang tawagan nila eh. Yan na, ang asukal. Ibubudbud na.
Hindi pa masyadong luto yan.
Hindi kita.
Oh, naglalaway-laway na ako.
Hindi pa yan masyadong luto.
Na lumambot kayong ano, saging.
Hindi pa.
Oh, kaunting ano pa, mahinang kasing apoy.
Yan.
Kailangan niya na yung malambot ang saging.
Ah, palalambutin. Eh, parang panot siya.
Ano siya?
Sa pamaypay.
Okay, yan ay.
Yung arko namin nung last year.
Ah, oo.
Ayan yung pa Ayan.
Sayang naman at walang nagsayaw, ano? Kaganda eh.
Ayan, may pailaw pa yan dyan sa taas.
Ay, sayang.
Ay, yung artista sumayo diyan, yung nagsuot ng ano?
<laughs> Parang na-delete ko na yon.
May artista dumating?
<laughs> Hindi yun.
Meron.
<laughs> Nagloko yan.
Ari naman yata yan. Okay, so habang inaayos pa ni Dexter yung ano, pakaltog. Ayan. Kami naman nagtakal eh.
Ano ba talaga ang pangalan nito, Nay?
Okay, so kakainin muna natin ang sopas nila.
Ah, Pinakro.
Ay! Actually, hindi ako mahilig sa sopas. So titikman lang natin kasi parang naglaway ako sa sabaw. Okay, so tikman natin ang sopas nila. Sino nagluto nito?
Si Maring ano.
Ano, Alma.
Oh,
Aba?
Si Alma ang sopa.
Ay, sopas na sopas ang lasa eh.
are ang pinaka.
Ayan na.
Oh.
Bakaltog. <laughs> Tikman ko lang, ari ha? Ano ba mga lahok na rin? Ay, may baboy.
Hindi po. Manok lang po yan. At saka hotdog.
Ah, manok ba gayon? Mm.
Ere, lagyan niyo ito, sir.
Nasaan na gayo?
Ito naman yung pang ano lang natin, pang secondary, ang highlight talaga natin ay ang ating, ano ba talagang pangalan?
Oo.
Pinakro.
Yun.
Pinakoro. Ayun.
Pinakuro. <laughs>
Pero pwede rin pakaltog, yun ang sabi ni Chavit.
Oo.
Okay. Ayan, tingnan natin ang pag-ano niya. Yun. Ayan na. Dito na kami kumain.
Ang ganda naman ng inyong
<laughs>
Lamesa.
ano, mantel.
Sarap.
Ah, yun. Masarap daw naman eh. Yung isang yan, yung nabanat na ng pakaltog. Oh.
Oh, yan oh.
Hindi na, kanina eh, nakaupo.
Okay.
Baka doon sa evacuation.
Ayan na. Dex, parinig ka para may pang-poster tayo.
Hmm?
Ayan, parinig, lalapit pa din eh.
Sige, kain kayo. Magbabaon pa kayo, gusto nyo.
Ang dami yan, oh.
Aba naman.
Ang dami niya ito.
Mainit pa.
Kaya nagluto dahil sa inyo.
So yun talaga. Pareho siya. Yun nga lang, medyo mas matigas yung saging kasi nga hilaw nga siyang niluto.
Hello, yan.
Pero ganoon din ang lahok.
Magulang, magulang na saging.
Meron din ginataan, may asukal. Yun, ganoon din. Ang ginataang saging lang sa atin na matamis ay di yung may sago,
Okay.
At saka hinog yun sa akin noon, sa atin.
may langka at hinog ang saging.
Ito, hilaw.
Ayun.
Kain ka.
Mm-hmm. Kasi nakatikim na tayo ng kanyang. Ano nga ulit?
Ano pa, oh.
Pinakro.
Baka bitin pa kayo, ore.
Pinakro. <laughs> Huy! <laughs> Baka naman madala mo pa sa kotse yan. <laughs> Binit, bit. Ah!
Pwede yan, marami oh.
Ang init.
Ganda na lamisan nyo.
Marami pa pala eh.
Ganda pa, oh.
Ang dami pang pilang ng saging.
Baka pati hindi maubos.
Init. Ang sopas baga. Ano nang nangyari sa sopas natin? Nagalo-halo na siya natin.
Arroz caldo.
Masarap din ang sopas.
Mmm! Masarap din ano? Ay bawal sa akin ang mga lahok. Tayo'y naiwas.
Naiwas kaya yung sabaw niyan.
Sabagay, andun din nga pala yung mga taba, no?
Wala mang baboy yan.
O, kain na tayo ng hotdog. Mm. Okay. Tapos ano na naman?
Halo-halo.
Baka tayo mag-show eh.
Halo-halo na yung binanatan mo eh.
Kaya nga yun, yellow na lang kulang. <laughs> Ayun. So wag po kayo magkakagalas, magpapahinga lang kami. And then kukuhanan natin ang kanilang pasandal. Tama ba?
Sabi, init.
Oo nga.
Kaya nga sabi ni mamaya daw pagbalik yung kukunin pa.
Ayun. Nasaan na ba yung isa? Ayun.
Anak!
Nagsusuloy, oh. Okay, so nandito na. Okay na yung mga ano, okay na yung arko, okay na yung mga pagkain, at nandiyan na sila. Sarang!
Santa Maria Madre de
Ah, ito yung kinakanta pala. Dios te salve. Dios te salve Maria. Dios te salve Maria. Yan, ready na mga ano, ang mga ale.
Ating dulugin, kuning naisinakop sa atin. Ayaw sasama
Iligtas nyo sa salo at madlang tukso.
Ngayon ay
Malagas kabilyenas, ikit ng istandarte.
ng Bundok
Ay luma-luma ng